Ganda ng, wow, ang ganda ng kulay, oh. Alam niyo, ang mahal ng papaya sa mga anak ko sa Makati. Mas maliit pa dito, 150. Pero kung tutuusin, mas masarap itong aking papaya kasi hinog sa puno. Malutong. Wow! Ang galing. At saka may buto. Makakapagtanim pa ako ulit. Kung nakuha nito, walang buto. Pero ito siya, ang dami. Happy si mother. Ang tamis. Dulce. Natulog yung katas.